Isang mapagpalang umaga mga kagulay. Welcome po ulit sa ating asking price update recap ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ngayong araw po ng Lunes, December eight. Tandaan niyo po, ang video ko pong ito, pinopost ko po ito bandang alas dose o bukas ng umaga para po meron kayong uh, basihan pag kayo ay pumunta dito kinabukasan para mamili o mangalakal ng mga gulay. Kaya samahan niyo po mag-update sa mga asking price. Hindi po final price ha. Iba ang final price sa asking price. Asking price lang po ang ating i-update. Bonitong ampalaya po natin, twenty-five hanggang thirty pesos per kilo. Asking price lang po itong ating ina-update na recap ha. Sa talong naman po, eighty pesos hanggang one hundred per kilo. Sa ating ampalayang haba, eight hundred hanggang one hundred twenty per kilo. Sa pipinong bakla, fifty hanggang fifty-five per kilo. Sa ating patolang kinis, twenty-five pesos per kilo.
Ay, good morning. Nakaraan, oh.
Hanggang sinawa ko sa ginawa ng Diyos.
Ano yan?
Sa ating mga mani po, medyo umangat ng konti, ninety-five pesos per kilo.
Ayan. Ayan yung mga followers natin sa ating ano, ayan.
Shout out sa taga Pulilan.
Ay, Pulilan ba yan?
Ayan ang mga kaibigan natin, yung mga taga Bulacan, mga kagulay natin.
Ayan. Ay, eh, milyonaryo ba to? Ito si Sir Milyonaryo. Ayan, <laughs> ayan.
<laughs>
Sir, ang pangalan mo, sir?
Loreto Amago.
Loreto, sir, kay madam.
Hi, Inday Wanda Fruitsada Pulilan.
Ayan. Ito yung mayayaman ng mga taga Bulacan, ano? Ayan, oh. Ah. Mga big time ni ano, okay. Ingat po sa biyahe mamaya, sir, madam.
Sa ating okra po, one hundred pesos per kilo. Sa nagtatanong po yan sa okra, ito po, sana mapanood nyo yung recap natin. Sa kamatis naman po, eighty hanggang sixty per kilo. sixty hanggang eighty per kilo. Meron din minsan may forty-five per kilo. Sa siling sultan naman po natin, one hundred ten per kilo. Yung ating patolang palikpik, thirty-five pesos per kilo.
Sa ating saluyot po, fifteen pesos per tali. Ganon din po yung talbos ng kamote, fifteen pesos per tali.
Pakasa. Ayan ba?
Sa ating mga kamote naman po, pag per kilo, Taiwan Sea, forty-eight pesos hanggang forty-five per kilo. Yung ube po, forty-five pesos. Yung puti po, thirty-seven. Yung dilaw, thirty-five per kilo. Yung labong po natin, forty pesos per kilo. Puro asking price lang po yan, ha. Yung luya pong na magulang na, one hundred twenty hanggang one hundred thirty per kilo. Yung gadang naman po, sixty hanggang seventy-five per kilo. At yung, yung luya nating dilaw, forty-five hanggang fifty per kilo. Sa sinibuyas naman po, eighty per kilo. Yung galyang puti po, twenty-five per kilo. Yung galyang na pula, thirty per kilo. Sa dahon ng sili po, nasa one hundred twenty hanggang one hundred eighty per kilo. Depende po sa quality, yung magandang maganda, one eighty. Sa siling Taiwan po natin, four hundred pesos hanggang four hundred twenty per kilo. Sa ating pipinong puti po, forty hanggang fifty pesos per kilo. Yung sampalok naman po, seventeen o seventeen pesos per kilo. Sa pechay naman po, sixty per kilo. Ganun din yung ano po, yung mustasa, medyo angat rin ng konti, sixty-five, seventy per kilo. Yung lasona naman po natin, one hundred ten per kilo. Dati one thirty yan, ngayon one hundred ten na lang. Sa ating pong mais na dilaw, fifty-five pesos per kilo. At siyempre, yung ating namang mais na puti, forty pesos per kilo.
Marami kang biyenan?
Medyo maliit yung konti yung ano, eh, mais na puti. Sa ating patatas po, nine hundred pesos per bundle. Yung maliliit pong patatas, tawag doon marble, six hundred pesos per bundle. Yung ating carrots po, seven hundred fifty per bundle.
Sa ating pechay Baguio, three hundred eighty per bundle. Yung ating repolyo naman, yung ano po, yung white, two hundred thirty per bundle, two hundred eighty per bundle. Sa sayote po, eight hundred pesos per bundle. Wala po tayong labanos eh. Yung ating pipinong Jackson po, one thousand pesos per bundle.
Sa carrot, magkano carrot? Ha?
At yung broccoli naman po, one hundred forty per kilo. Ganun din naman po yung cauliflower, one hundred forty per kilo.
seven hundred na lang.
Green bell po, two hundred fifty per kilo. At siyempre yung ating red bell naman nasa one hundred twenty per kilo. Yung lemon po natin one hundred eighty per kilo, imported po yun ha. Young corn, twenty-five hanggang thirty per pesos per pack. Sa celery naman po, one hundred twenty per kilo. Sa ating lettuce na bilog po, four hundred pesos per kilo. Sa green ice po, three hundred fifty pesos per kilo. Sa sibuyas na puti naman po na China, yung malaki po five hundred eighty per red bag, yung medium six hundred thirty per red bag, Holland one thousand per red bag. Sibuyas na pula na medium naman po, eight hundred fifty per red bag. At siyempre yung sibuyas po natin local na storage, one hundred, one thousand eight hundred per red bag. At yung ating bawang na super white, five hundred fifty pesos per bag. Sa bawang na kanso naman po, four hundred fifty per bag.
Yung ating munggong labo po, two thousand five hundred fifty per sack.
Ayan po mga kapalengke ang ating uh, pinaka-latest asking price recap ngayong araw po ng Lunes, December eight.
Sako po yun. twenty-five kilos po yun.
Yan. Tandaan niyo po ah, lahat po ng ating nire-recap, puro asking price lamang din po yan. Iba po ang final price sa asking price. Kaya see you po again tomorrow for my next recap. Bye-bye. God bless us all po.